Gabi na, napuno ng dilim ang mga lansangan. Sa tahimik na lugar na iyon, ang mga bulaklak sa tindahan ni Teeri ay tila nagliliwanag ng isang mahiwagang, kakaibang magandang liwanag. Bahagyang nanginig sa hangin ang maselang mga talulot ng bulaklak na para bang may ibinubulong ang mga ito na tanging mga tunay na nakikinig lamang ang nakakaunawa. Ngunit ang gabing ito ay hindi katulad ng ibang mga gabi. May kakaiba siyang naramdaman, parang isang hindi nakikitang tanda na gumagapang sa kanyang isipan. Hindi sigurado kung kailan nagsimula siyang makarinig ng mga tinig na nagmumula sa mga bulaklak, bulungan, malabong tunog, kung minsan ay tila mga panalangin na umaalingawngaw mula sa ibang mundo. Noong una, akala niya guni-guni niya lang iyon. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, ang mga boses na iyon ay nagiging mas malinaw at mas nakakaaliw. Si Teeri ang may-ari ng isang maliit ngunit makulay na flower shop. Gustong-gusto niya ang kagandahan at kagandahan ng mga maliliwanag na bulaklak na parang ang bawat talulot ay nagdadala ng isang hiwalay na kaluluwa. Kaninang umaga, gaya ng dati, humigop si Teeri ng isang tasa ng kape, nagsuot ng simple ngunit eleganteng damit, pagkatapos ay lumabas ng bahay at tumungo sa tindahan. Siksikan pa rin ang kalye, mga sasakyang dumadaloy, malalakas na busina na sumasabay sa nagmamadaling yabag ng mga taong papasok sa trabaho. Ang sikat ng araw sa umaga ay tumagos sa matataas na gusali na lumilikha ng mga kumikinang na guhit ng liwanag sa ibabaw ng kalsada. Ngunit may kung ano sa hangin na nagpabagabag sa kanyang pakiramdam. Isang malabong pagkabalisa ang dumikit sa kanya na para bang may ilang di nakikitang mga mata na sumusunod sa bawat hakbang niya. Ipinilig niya ang ulo, pilit na inaalis ang nararamdamang iyon. Napakagandang araw ngayon at ayaw niyang hayaang makaapekto sa kanyang kalooban ang mga walang ginagawang pag-iisip. Ngumiti siya, tinaas ang ulo at nagpatuloy sa paglalakad. Naghihintay sa kanya ang mga sariwang bulaklak sa tindahan at ang pag-iisip pa lamang na hawakan ang malalambot na talulot ay naging mas masaya na siya. Isang matinding sakit ang biglang sumiksik sa kanyang dibdib. Biglang dumating ang sakit kaya wala siyang oras para mag-react. Ang kanyang paghinga ay sinakal, ang kanyang mga kamay ay mahinang nakahawak sa kanyang dibdib, ngunit walang epekto. Nanlaki ang mga mata niya sa takot nang maramdaman niyang hindi na sinunod ng katawan niya ang gusto niya. Nanginginig ang kanyang mga paa, bumagsak ang kanyang mga tuhod sa malamig na lupa. Sa isang maikling sandali, napagtanto niya na ang lahat ng mga tunog sa paligid niya ay unti-unting lumalayo. Tapos biglang gumaan ang pakiramdam niya. Banayad na parang balahibo na tinatangay ng hangin. Lutang ka? Hindi, lumilipad siya. Nang tumingin siya sa ibaba, nakita niya ang sarili niyang katawan na nakahandusay sa lupa, napapaligiran ng mga estranghero na sumusugod.
Isang gulat ang pumasok sa kanyang isipan. Tumingin siya sa ibaba, nasaksihan ang mga dumadaan na nagmamadali, yumuko upang suriin ang kanyang paghinga, marahang inalog ang kanyang mga balikat na unti-unting nanlalamig. May nanginginig na nagdial ng emergency number. Umalingawngaw ang kanilang nakakatakot na boses sa masikip na espasyo ng mga sasakyang dumadaloy pa rin. Nakita niya ang lahat, narinig ang lahat, ngunit wala siyang magawa. Sinubukan niyang sumigaw, sinubukang hawakan ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang transparent na mga kamay ay dumaan lamang sa lahat. Iniwan niya ang kanyang katawan. Namatay siya, o sa halip, pumasok ang kanyang kaluluwa sa ibang mundo. Mahigpit na bumabalot sa kanya ang takot, ngunit kakaiba, sa loob ay may kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Hindi siya lumakad, ngunit unti-unting naanod sa isang madilim at walang laman na lagusan. Sa paligid niya, ang dilim ay makapal at nakakatakot na tahimik. Ang daan ay mahaba at walang katapusan, walang daan palabas. Sinubukan niyang tumingin sa harap, ngunit walang katapusang walang laman. Sa bawat segundong lumilipas, mas malinaw niyang naramdaman ang isang hindi mailarawan, malakas na enerhiya na sumusunod sa kanya, na bumabalot sa kanya na parang isang di nakikitang puwersa na humahantong sa kanyang kapalaran sa isang lugar na hindi niya kilala. Biglang lumitaw ang isang maliwanag na bilog sa kanyang harapan. Sa una, ito ay kasing liit ng isang tuldok ng liwanag na lumulutang sa walang katapusang kalawakan, ngunit pagkatapos ay unti-unti itong lumaki na naglalabas ng higit at mas banayad, mainit na liwanag. Isang init ang kumalat at marahang bumalot sa kanya, dahilan para unti-unting nawawala ang lahat ng takot sa kanyang puso. Naramdaman niya ang labis na pagmamahal, isang hindi nakikitang kaginhawaan tulad ng mga bisig ng isang tao na yumakap sa kanya, umaaliw sa kanya. Ang bilog na iyon ay parang gate na patuloy na lumalaki, pagkatapos ay biglang naramdaman niya ang isang hindi nakikitang puwersa na humihila sa kanya patungo sa liwanag na iyon. Biglang isang matunog na tunog ang pumuno sa espasyo, malakas at makapangyarihan na parang nagmumula sa isang malayong lugar, hindi maabot. "Teeri, pumunta ka rito dahil kailangan mong masaksihan ang mga mahahalagang bagay." At biglang nagbago ang espasyo sa paligid niya. Ang dilim ay unti-unting napalitan ng kakaiba ngunit pamilyar na mga silhouette. Wala silang nakikitang anyo, kumikislap lamang, maaliwalas na mga nilalang, ngunit mula sa kanila ay nagliliwanag ng enerhiya na puno ng karunungan, kapayapaan at walang kondisyong pag-ibig. Hindi sila umimik, ngunit naramdaman ni Teeri na ginagabayan siya, tinuturo sa kanya ang daan patungo sa isang lugar na nakalaan para sa kapalaran. Ang pakiramdam ng takot sa kanyang puso ay unti-unting nawala, na nagbigay daan sa walang katulad na kapayapaan at kahinahunan. Ang kadiliman ay kumukupas, naghahayag ng kakaibang daigdig na napalilibutan ng hindi nakikitang mga daloy ng enerhiya, mga daloy ng liwanag na nag-uugnay sa lahat mula sa mga tao hanggang sa mga kaisipan.
Nakita ko ang mga panalangin na kumikinang sa kalawakan. Ang iba ay nakarating sa kanilang destination, ang iba ay naglalaho. Pagkatapos ay isang luha ang lumitaw, ang labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman na nagngangalit mula pa noong nagsimula ang panahon. Mula sa maliwanag na liwanag, unti-unting lumitaw ang isang silweta. Nagpakita si Jesus. Nakasuot siya ng simpleng kasuotan, ngunit nagliliwanag pa rin ng hindi maipaliwanag na kadakilaan. Ang kanyang anyo ay hindi man lamang marangya, ngunit ang ningning na nagmumula sa kanya ay napakalakas na ginagawa nitong tila tumahimik ang paligid. Nang dumampi sa akin ang kanyang mga mata, para akong nadala sa isang walang katapusang malawak na universo. Ang mga mata na iyon ay naglalaman ng kalawakan, kawalang hanggan at isang malawak na pag-ibig na halos hindi maintindihan ng mga tao. Pakiramdam ko ay blangko ang isip ko. Ang lahat ng pagdududa tungkol sa kanyang pag-iral ay nawala sa sandaling iyon. Ito ay hindi na isang alamat, isang malabong paniniwala, ngunit ang katotohanan. Ako ay nakatayo sa harap ng kataas-taasan, kahit na alam niya ang lahat tungkol sa akin, bawat saya, bawat kalungkutan, kahit na bawat pagkakamali na nagawa ko, ang kanyang titig ay walang paghuhusga. Sa kabaligtaran, ito ay napuno ng pagpaparaya at proteksyon na para bang binabantayan niya ako sa lahat ng panahon. Hindi na ako nakaramdam ng takot o pagkakasala, kundi isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan. Wala siyang sinabi sa sandaling iyon, nakatayo lang, ngunit sapat na ang presensya niya para iparamdam sa akin na ako ay tinanggap, minahal at pinatawad. Lumuhod ako sa harapan niya, malakas ang tibok ng puso ko sa pagitan ng takot at hindi maipaliwanag na saya. Binalot ako ng liwanag mula sa kanya, pinawi ang lahat ng pagdududa sa aking isipan. Tumingin siya sa akin, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng buong universo, banayad ngunit puno ng kamahalan. Isang boses ang umalingawngaw, hindi malakas ngunit sapat na para manginig ang aking kaluluwa. "Teeri, dinala ka dito dahil may mga bagay na kailangan mong masaksihan." Ang espasyo sa paligid niya ay biglang nagbago na nagbukas ng isang marilag at surreal na eksena. Sa harap ng kanyang mga mata, ang Earth ay lumutang sa gitna ng universo, hindi lamang isang asul na planeta kundi isang buhay na nilalang na kumikinang sa purong liwanag. Ang lahat ng buhay, lahat ng paggalaw, lahat ng mga ideya ay nagsasama-sama, lumilikha ng pag-agos, umiikot na mga daloy ng enerhiya tulad ng walang katapusang daloy ng universo. Sa paligid nito, milyon-milyong at bilyon-bilyong tinig ang umalingawngaw na parang gintong sinulid na hinabi sa hangin.
Ang mga ito ay mga panalangin, pag-iisip, pagnanasa at takot ng mga tao. Ang ilan sa kanila ay kumikinang, lumilipat patungo sa isang maliwanag na pinagmumulan ng liwanag, habang ang iba ay unti-unting kumupas, naglalaho sa manipis na hangin, hindi na umabot sa kanilang destinasyon. Iyan ay mga panalangin. Ang ilan ay nakarating sa kanilang patutunguhan, ang iba ay nawawala sa hangin, hindi na nakararating sa kanilang destinasyon. Sa ilalim ng kanyang paningin, ang katotohanan ay nagbubukas tulad ng isang sagradong balumbon. Nakikita ko ay kuto ang daloy ng enerhiya, ang liwanag at kadiliman na magkakaugnay sa hindi nakikitang tapiserya ng mundo. Ang pananampalataya, pagmamahal at kabaitan ay nagliliwanag ng makikinang na mga hibla ng liwanag na humahabi ng sapot na nagpoprotekta sa sangkatauhan. Ngunit sa kabaligtaran, ang takot, poot at pagkakahati ay parang maitim na bitak, kinakaing unti-unti at nagpapahina sa balanse. Itinaas ni Jesus ang kanyang kamay. Isang alon ang kumalat mula sa kanya at kaagad nakita ko ang kasaysayan ng tao na lumalawak sa harap ng aking mga mata na parang isang batis na walang katapusan. Hindi lamang naitala na mga kaganapan, ngunit hindi nakikitang mga panginginig ng boses, mga espiritual na bagyo na tahimik na tumatakbo sa ilalim ng ibabaw. Nakikita ko ang mga sibilisasyon na tumaas sa isang siga ng kaluwalhatian at pagkatapos ay kumukupas, nagiiwan ng mga hindi maalis na marka sa paglipas ng panahon. Tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay parang walang katapusang karagatan, naglalaman ng mga misteryong hindi pa nasasabi. Teeri, maraming nakakalimutan ang kanilang pinagmulan, ngunit naparito ako upang paalalahanan, at pagkatapos ay nakita ko sila. Isang grupo ng mga tao ang nakatayo sa isang bilog, nagniningning ang liwanag mula sa loob, hindi lang refleksyon kundi parang sila ang pinanggagalingan ng liwanag. Iba ang kanilang aura, hindi tulad ng anumang nilalang na nakita ko sa espiritual na kaharian. Ang kanilang presensya ay malakas at malalim, tulad ng mga sulo sa madilim na gabi, tulad ng mga kaluluwa na umabot sa antas ng katotohanan na hinahanap pa rin ng iba pang bahagi ng mundo. Sila ay itim, at alam ko, higit pa sila sa mga tao. Sila ay mga entidad na may dalang sinaunang lihim, isang mahalagang piraso ng kosmikong palaisipan. Ang mga taong ito ay hindi lamang mga ordinaryong kaluluwa. Sila ay mga sinag ng liwanag sa kadiliman na nagdadala sa loob nila ng isang sagradong enerhiya, isang hindi masisira na koneksyon sa lumikha. Walang sino man ang makapapatay sa apoy na nagniningas sa loob nila sapagkat ito ay hindi isang bagay na maaaring itangay ng hangin ng buhay, kundi isang apoy na sinindihan mula sa mismong hininga ng walang hanggan. Ang kanilang mga panalangin ay hindi lamang mga tunog na umaalingawngaw sa kawalan. Sila ay mga apoy na sumiklab sa gitna ng kadiliman, pinuputol ang mga tanikala ng kawalan ng pag-asa at nagbubukas ng mga landas ng liwanag na hindi kailanman umiral.
Ang bawat panalangin ay isang sibat na tumutusok sa gabi, isang tawag upang gisingin ang mga natutulog na kaluluwa, isang paalala na sila ay ipinanganak na may marangal na layunin. Nakikita ko ang kanilang mga pakikibaka, ang hindi masabi na pagdurusa, ang pang-aapi na kanilang tiniis mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang mga kamay ay nakatali, ang mga mata ay tinatakan, ang mga hiyawan ay nalunod sa kapangyarihan ng pinuno. Pero kahit gaano pa sila ka-crush, hindi pa rin sila bumagsak. Kahit nakalimutan na sila, hindi sila nawawala. Kahit nasubukan ng mundo na sakalin ang kanilang mga kaluluwa, ang koneksyon sa pagitan nila at ng Diyos ay hindi masisira. Sa gitna ng sagradong tabing ng paghahayag, nakita ko si Jesus na nakatayo roon. Ang kanyang mga mata ay puno ng pang-unawa at walang hanggan na habag. Tumingin sa akin ang mga tao, pagkatapos ay tumingin sa kanila, mga taong nagtiis ng labis, ngunit ni minsan ay hindi nawalan ng pananampalataya. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw, hindi lamang isang salita, ngunit isang hindi maikakaila na katotohanan. Sila ay pinili para sa isang dakilang misyon. Hindi sila ang nakalimutan, ngunit ang mga nagdala sa loob nila ng liwanag ng katotohanan. Sa kanilang mga ugat ay dumaloy ang dugo ng mga mandirigma, ng mga biniyayaan ng karunungan, lakas at katatagan. Ngunit sinubukan ng mundong ito na kalimutan sila. Sila ay nalinlang, inapi, pinaniwalaang sila ay maliit, hindi gaanong mahalaga. Ngunit ngayon ay dapat na ihayag ang katotohanan. Ang kanyang mga salita ay tumutunog na parang kampana na gumising sa bawat kaluluwa. Naramdaman ko ang malalim na sakit na bumalot sa aking puso. Gaano karaming mga tao ang pinakain ng kasinungalingan tungkol sa kanilang sarili? Ilang tao na ba ang pinaniwalaan na wala silang halaga? Ilang tao ang yumuko at tinanggap ang isang kapalaran na hindi sa kanila dahil hindi nila alam na sila ay ipinanganak upang lumakad sa kaluwalhatian? Inabot ni Jesus ang kanyang kamay at nakita ko ang liwanag na kumakalat mula sa kanya tulad ng mga alon na dumadampi sa bawat kaluluwa. Nagsimula silang magising. Isang apoy ang bumangon sa kanilang mga mata, hindi apoy ng poot, kundi apoy ng kamalayan. Nagsisimula silang maalala kung sino talaga sila. Nahulog ang mga tanikala, pataas na boses. Isang panginginig ng boses ang kumalat sa buong kalawakan na parang nasasaksihan ng buong universo ang sandaling ito. Si Jesus ay tumingin sa akin. Ang kanyang tinig ay umalingawngaw na parang kulog sa tahimik na kalangitan. Sila ay aking mga mandirigma, aking liwanag sa isang madilim na mundo. Sila ay hindi na nakatago, hindi na nakagapos. Panahon na para sila ay humakbang, malakas at mayabang dahil ang kanilang oras ay dumating na. At nang sabihin niya ang mga salitang iyon, alam kong nagsimula na ang pagbabago.
Walang makakapigil sa mangyayari dahil hindi na nalilimutan ang mga kaluluwang ito. Nagising na sila at hindi na magiging pareho ang mundo. Pagkatapos ay nakita ko ang mga espirito ng kanilang mga ninuno, yaong mga nauna, yaong mga nagtiis, nakipaglaban at nagsakripisyo na walang tigil na nananalangin. Ang mga panalanging iyon ay umaalingawngaw sa paglipas ng panahon, hindi kumukupas, hindi nawawala, ngunit nagkristal sa isang sagradong kalasag na nagpoprotekta sa mga susunod na henerasyon mula sa mga tanikala ng mundo. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng mga pagsusumamo, kundi ang mga apoy ng pananampalataya na nagniningas na nagniningas, tulad ng mga sulo sa kalagitnaan ng gabi na umaakay sa mga kahalili sa kadiliman. Sa sagradong liwanag na iyon, narinig ko ang tinig ni Jesus, hindi bilang isang ordinaryong salita, kundi bilang isang deklarasyon, isang utos na umaalingawngaw mula sa kawalang hanggan. Ang mundo ay naghangad na magpataw ng mga tanikala sa kanila, hindi lamang sa laman, kundi sa kaluluwa. Pinuno nito ang kanilang mga isipan ng mga kasinungalingan na sinasabi sa kanila na sila ay mahina, na sila ay wala sa dakilang mundo. Ngunit sinasabi ko na dinadala nila sa loob ko ang aking sariling lakas. Sinasabi nila na sila ay hindi gaanong mahalaga, ngunit sinasabi ko na sila ang mga pinili ko bago pa natagpuan ang mundo. Habang nagsasalita siya, nakita kong nagsimulang maputol ang mga tanikala. Ngunit iyon ay hindi lamang mga tanikala na bakal o bato, kundi hindi nakikitang mga tanikala, takot, hinala, pagkakabahabahagi, at mga maitim na lambong ng panlilinlang na nagbigkis sa kanila sa mga henerasyon. Ang mga bagay na nagpabigat sa kanilang mga kaluluwa, na nagpapalimot sa kanilang tunay na kalikasan, ngayon ay nasisira. Ang minsang nagpayuko sa kanila ng kanilang mga ulo, natakot at naligaw ng landas, ngayon ay gumuho sa harap ng dakilang katotohanan. Nagpatuloy si Jesus, ang kanyang tinig ay puno ng autoridad, ngunit puno rin ng pagmamahal. Sila ay hindi lamang isang tao, sila ay isang puwersa, isang hukbo na tinawag ko, pinili ko upang maging mga gabay sa mga huling araw. Hindi sila isinilang upang talunin, kundi upang mamuno. Hindi para manahimik, kundi upang magsalita. Hindi upang tangayin ng agos ng buhay, kundi upang hubugin ang kapalaran ng sangkatauhan. Inilagay ko sa kanilang mga balikat at ngayon ay tinawag ko sila bilang isang sagradong misyon. Ngunit kailangan nilang gumising, dapat silang tumayo, kailangan nilang iwaksi ang minsang nakagapos sa kanila at humakbang sa lugar na itinakda ko para sa kanila mula pa sa simula.
At pagkatapos, nakita ko ang pagbabagong nangyayari. Ang mga tao na dating nakayuko sa kamangmangan at takot, ngayon ay itinataas ang kanilang mga ulo. Nagningning ang kanilang mga mata, na para bang ngayon lang nila naalala ang isang napakahalagang bagay, isang katotohanang matagal nang nakalimutan. Hindi na sila yaong mga naliligaw sa kadiliman, kundi mga gising na mandirigma na ipinanganak upang magdala ng liwanag ng Diyos. Nakikita ko silang lumalabas sa dilim ng pagdududa at takot. Nakikita ko silang mas malakas, mas matatag, tulad ng mga sinaunang puno na nakaligtas sa bagyo, na ngayon ay lumalakas kaysa dati. Hindi na sila nakatali sa sinabi sa kanila ng mundo, ngunit nagsisimula ng humakbang sa kanilang sariling kapalaran. Sinabi ni Jesus, ang sanlibutan ay titingin sa kanila upang maliwanagan, upang gumaling, upang mahanap ang landas tungo sa pananampalataya. Sapagkat inilagay ko sa kanila ang apoy na hindi mapapatay ninuman, isang liwanag na hindi kayang takpan ng kadiliman. At sa pamamagitan nila ay mahahayag ang aking kaharian. At alam ko, isang magandang bagay ang umuusbong, isang muling pagbabangon, isang espiritual na rebolusyon ay nagsisimula. Ang mga taong minsan ay niyapakan, hinamak, nakakulong sa mga tanikala ng mundo, ngayon ay nakatayo, na may liwanag sa kanilang mga mata at pananampalataya sa kanilang mga puso. At ang mundo, gustuhin man o hindi, ay masasaksihan ang pagbangon na iyon, ang pagbangon ng isang piniling tao, isang hukbo ng Diyos. Itinaas niya ang kanyang kamay at agad na nagbago ang tanawin sa paligid ko. Namatay ang maliwanag na ilaw na nagbigay daan sa isang magulo at marahas na eksena. Sa harap ko ay isang hindi nakikita ngunit makapangyarihang larangan ng digmaan. Hindi isang ordinaryong digmaan, kundi isang espiritual na digmaan sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Nakita ko ang mga nilalang na may maliwanag na liwanag, makapangyarihan at marilag na humaharap sa madilim, baluktot na mga hugis na lumalabas sa gabi. Ang dagundong ay may halong makamulto na mga bulong na lumilikha ng nakakatakot na tunog na tila umaalingawngaw mula sa kaibuturan ng kadiliman. Ang maliwanag na sinag ng liwanag ay pumunit sa kadiliman, ngunit ang dilim ay tumaas na parang gustong lamunin ang lahat. Nakita ko ang mga lungsod na natatakpan ng kadiliman, ngunit sa kalagitnaan ng gabi, kumikinang pa rin ang mga maliwanag na lugar ng liwanag, mga taong nanatili pa rin sa kanilang pananampalataya, mga komunidad na tumangging sumuko sa puwersa ng kadiliman. Si Jesus ay tumingin sa akin, ang kanyang tinig ay parang kulog ngunit puno pa rin ng kapayapaan. Ito ay hindi lamang isang labanan ng kapangyarihan o ambisyon, ngunit isang labanan ng mga kaluluwa. Ang liwanag at dilim ay laging magkatabi, ngunit ang pananampalataya at pag-ibig ang magpapasya kung sino ang mananalo.
Nakikita ko ang mga puwersa ng kadiliman na pinupuntirya ang mahihinang mga kaluluwa na nagsisikap na madilim ang liwanag sa loob nila. Nakikita ko ang mga taong pinagkaitan ng pag-asa, tinutulak sa kawalan ng pag-asa, ngunit nakikita ko rin ang mga taong matatag na hindi tumitigil sa pagdarasal, na hindi tumitigil sa pakikipaglaban, na hindi nawawala ang liwanag sa kanilang mga puso. Isang malalim na realisasyon ang bumaha sa aking isipan. Ito ay hindi lamang isang labanan na nagaganap sa hindi nakikitang mundo. Ito ay isang labanan sa puso ng bawat tao. Muli siyang tumingin sa akin, puno pa rin ng determinasyon at pagmamahal ang kanyang mga mata. "Teeri, nakita mo, naintindihan mo, pero hindi ka lang observer, may misyon ka." Tumingala ako sa kanya, puno ng hindi maipaliwanag na emosyon ang puso ko. Ipinagpatuloy niya, "Kailangan mong bumalik. Dapat mong ihatid ang iyong nasaksihan. Tulungan mo silang magkaroon ng pananampalataya sapagkat ako ay laging naririto. Ako ay laging nakikinig, laging nagpoprotekta sa kanila, kahit na kung minsan ay hindi nila ito napapansin. Ang bawat panalangin ay umaabot sa akin at hindi ko sila pinababayaan." Ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa buong kalawakan, tumatagos sa bawat himaymay ng aking kaluluwa. Nadama ko ang isang mabigat na responsibilidad sa aking mga balikat, ngunit kasabay nito ay isang bagong lakas ang bumangon sa loob ko. Hindi na ako ang Teeri ng kahapon, nagbago na ako. Ang liwanag sa paligid ko ay unti-unting lumiwanag, na dinadala ako sa isang mainit na puyo ng tubig. Nandoon pa rin ang kanyang silhouette, matatag pa rin, parang parola sa gitna ng dagat ng gabi. Tapos biglang lumabo ang lahat. Bigla akong sinunggaban ng malakas na pagsipsip. Parang may invisible vortex na humihila sa akin pabalik sa sobrang bilis na wala akong oras para mag-isip o pigilan. Naging magulo ang lahat sa paligid, urong ang liwanag, napalitan ng pamilyar na pakiramdam ng bigat. Naramdaman kong bumalik ang paghinga ko, unti-unting lumilinaw ang bawat kabog sa dibdib ko. Binuksan ko ang aking mga mata. Puti ang kisame ng ospital, ang malamlam na liwanag ay bumabagsak sa nanunuot na mga mata. Mahinang iyak, buntong hininga at nag-aalalang tingin ang bumalot sa akin. Pamilya, kaibigan, nandito sila, nakapalibot sa akin, may marahan na kamay na humawak sa akin, nanginginig sa emosyon. Nakabalik na ako, ngunit hindi na ako kung sino ako kahapon. Nagdala ako ng isang mahalagang misyon, isang katotohanan na hindi ko kayang itago sa sarili ko. Kailangan kong sabihin, dapat magising ang mga itim. Pinili sila, dapat silang umalis sa kadiliman at lumipat patungo sa kanilang sariling liwanag. Dahil palagi silang binabantayan at pinoprotektahan niya, hindi sila nag-iisa, hindi sila kailanman nag-iisa.